Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga kamangha-manghang benepisyo sa pagkakaroon ng no sugar diet sa iyong kalusugan. I-click ang subscribe button at ang notification bell para sa mga karagdagan pang mga kaalaman tungkol sa kalusugan. Una, alamin natin ang basics. Ano nga ba ang no sugar diet? Ito ay isang dietary approach na naglalayong kontrolin o iwasan ang pagkain ng asukal at mga produkto na mataas sa asukal. Layunin nito na mapanatili ang normal na antas ng asukal sa dugo at maiwasan ang mga negatibong epekto ng sobrang asukal. Narito ang mga kamangha-manghang benepisyo ng no sugar diet. Pagkontrol sa timbang. Ang no sugar diet ay makakatulong sa pagkontrol ng timbang at pagpapabawas sa sobra-sobrang timbang. Ito ay dahil sa pag-iwas sa mga empty calories na nakuha natin mula sa asukal. Pangalagaan ng puso. Ito ay nakakatulong sa pangalaga ng kalusugan sa puso. Ang mataas na pagkonsumo ng asukal ay maaaring magdulot ng panganib sa puso, kabilang ang mataas na kolesterol at high blood pressure. Balance energy. Kapag wala tayong asukal sa dieta, ang katawan natin ay mas maayos na gumagamit ng enerhiya mula sa ibang pinagkukuhanan tulad ng carbohydrates at healthy fats. Ito ay nagre-resulta sa mas mahusay na kontrol sa enerhiya. Pangangalaga sa balat. Ang asukal ay maaaring magdulot ng mga problema sa balat tulad ng acne. Ang pag-iwas sa asukal ay makakatulong sa mas magandang kutis. Pangunahing iwasan ang diabetes. Ang no sugar diet ay isang epektibong paraan upang maiwasan ang pagkakaroon ng type 2 diabetes. Ito ay dahil sa mataas na asukal sa dugo ang isa sa pangunahing sanhi ng kondisyon. Mataas na antas ng enerhiya. Ang pag-iwas sa asukal ay maaaring magdulot ng mas mataas na antas ng enerhiya. Ito ay dahil ang asukal ay nagpapababa ng enerhiya at nagdudulot ng pag-crash. Malusog na panlasa. Kapag tayo ay masasanay na hindi kumain ng sobrang tamis ng pagkain, tayo ay mas magkakaroon ng mas maayos na panlasa at mas maka-appreciate ng natural na lasa ng mga pagkain. Narito ang mga hakbang kung paano sundan ang no sugar diet. Basahin ang label. Alamin ang mga uri ng asukal at mga pangalang may OSE sa mga label ng mga pagkain. Kumuha ng fresh. Piliin ang fresh na prutas at gulay kaysa sa mga processed na produkto. Magluto ng sariling pagkain. Magluto ng sariling pagkain upang kontrolin ang mga sangkap. Inumin ng tubig. Mag-inom ng tubig kaysa sa mga inuming may asukal. Magplano. Magplano ng mga pagkain na walang asukal at magdala ng mga malusog na snack. Ang no sugar diet ay hindi lamang nagbibigay ng makabuluhang benepisyo sa ating kalusugan, kundi ito rin ay nagdudulot ng positibong pagbabago sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa sobrang asukal, Tayo ay nagbibigay proteksyon sa ating katawan laban sa iba't ibang mga sakit. Maraming salamat mga kaibigan sa pagtutok. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagan pang kaalaman tungkol sa kalusugan at iba pa. Hanggang sa muli mga ka-health, paalam!